Nabusog yun. Ada. Damay diri sa ano? Sa Turo-Turo. Turo-Turo. Sa pangalan diri lugar, ma'am? Ah, doon sa nine one. Lami ang kaon diri mga kamigs. Kay ah mabusog jud ka. Oh, nagproblema na ko kay lisod na ilihok. Nga akong kauban, wa pa na magkaon. Ah, pakita na ko sa inyo ah. Ang kauban oh. Wa pa jud pag magkaon niya. Dugay ko kasilik sa akong kasilik. Click ni sa video. Ah.
Linis yun.
Hmm, kinis ay. Guba-guba na tirada na niya. Apil lagi sa ka asalo. Ah. Ino tuloy may kamayan tirada ba? Mabusog juga. Nga usa ka ka makakaon, maghulat jud kag mga five to ten minutes yun kay lutuon pa man. Ah, yung tirada dito kay kuan man kanang tugba ma, timbangan pa nila usa nimo makaon. Ah, uh, pero lami, okay kayo, busog juga. Ah, pakita na to niya, totoo ang ilang ipangtinda. Ah, ah, pusa pus. Mga kamigso, oh. Timbangon sana nimo ni usa nimo makaon. Lang tinda mga kamigs. Ora, tinda. Timbangon sa daan nimo daan usa nimo makaon. So na timbangan dito ni sugbahan nito otro. Subahan. Gidugan na sa diri mga kamigs. Lami kaon diri ba? Mabusog juga. Oh, na. Kung gusto kag isda, uh, isda. Kung gusto kag tilapia, nay pirit. Kung gusto kag pirit, nay karne. Oh, da lang. Wala, ulan na gani kamigs no. Wala. So siyempre mobayad ta kay mama tagkaon. Wala na itong ipakita tong gikaon na mo. Pero ah, ah, ah.
Wala eh, ni pulis sa to ay.
Nipatong ang iring oy.
<laughs> Suko, madam oy.
Oh, da. Oh.
Nala na ng buwan.
Ay, sige. Agto na mga gusto mo kaon dito.
Alright.
Dire ra sa kuan. Nan. Ayo.
No, no ba?
Dan. Ah, no street. Ah, street street. Ano sa nan?
Ano mixer?
Oh, na ah, mix kanang bago na. Okay. Ah, na. Oh. Ang sa sugbahan mga kamigs, takore. Ah, takore. Ah. Ah. Pero lami ikaw diri mga kamigs, eh, makabuylo jud ka ba? Makabuylo jud ka kaon. Ya gwapo ang gisud ng parang daso saging. Ay mo kaon sumo diri. Ang si
Alang niyo si
Oh, pakita madam. Oper operator san.
Operator.
Oh, operator mana operator san?
Operator owner.
Na, na, napanuway naman tayo.
Tanaw ni dam kay para tanaw diri.